Right mga master, so welcome back ulit sa ating YouTube channel. Bali day, bali pinagtulungan namin ni Foreman kanina are, itong labas na palitadahan. So kinantawan na rin niya kanina. Ayan. So okay ito mga master. So simula sa may poste natin hanggang dun sa pinakang dulo. So tinapos na ni Foreman. And then kinantawan na rin kanina. Ayan. So bali ginawa na rin natin kanina rito. So niretouch ko na rin kanina rito yung mga ano natin. Ayan. So yung mga pader natin dito. Ayan, so piltadahan ko na kasi nakaraan, bali may mga tambak dyan. So piltadahan. So hindi napalitadahan lahat kasi mataas yung tambak na lupa. So paikot po yan mga master. Ayan. So niretouch ko na. Ayan, para mamasilihan na lang mga master. Then inuutay-utay na rin kanina ng hagisan ni Foreman na rin yung ating ano sa downspout, yung tubong at tinago natin na nilagay natin ng atambol. Ayan. So okay na mga master. Ayan. So by tomorrow, bali ito naman yung liliaut natin bukas para sa ating plastering mga master. So ito naman yung liliaut natin bukas para sa palitada naman. Okay, so yun lang muna. Bali in-update ko lang kayo. So maraming salamat po.